Nasa kabilang linya po natin ng ating komunikasyon via, kala ko Zoom. <laughs> Nasa telepono po ang Pangulo ng United Sugar Producers Federation of the Philippines o UNIFED, si Pangulo, ang Pangulo po ng UNIFED na si Senyor Manuel Manolet Lamata. Sir, magandang umaga po. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Good morning po, Senyor Manolet.
Hi, Jun. Good morning.
Kumusta po? Kumusta?
Hi, Sir Drew. Okay naman po.
Opo.
Buhay pa.
Matamis pa ba?
<laughs> Matamis pa.
<laughs> Matamis pa. Matamis pa ang...
Ay, siyempre, matamis.
Ay, siyan!
Tayo yung taga Bacolod, mga sweet.
Iyon!
Alright. Namiss namin ang tamis ng iyong pananalita, Tatay Manolet.
Oo, you come back to Bacolod.
<laughs> Long time no hear.
Opo.
Opo.
Sir, kamusta po ang mga tubuhan? Yung sa inyo ho ba ay naapektuhan itong, ano bang pangalan ng peste na ito? <laughs>
RSSI.
RSSI.
Red Stripe Soft Scale Insect, to be exact.
Paikli na. Yung red stripe pest po na yan. Kayo ho ba ay naapektuhan yan?
Opo, salamat sa Diyos. Wala po. We were not hit by the RSSI, pero marami kong mga kaibigan na tamaan. Mabuti naman na agapan ng mga chemicals na sprayan na spray sila. So, they're okay naman. Okay naman yung buong industry ngayon, on board na tayo.
Opo. Pero ito ho ba ay sa inyong palagay, sa inyo pong tansya, ay meron pong epekto sa production po, sa sugar production po, Senyor Manolet?
Mayroon pero konti lang kasi naagapan kagad eh. Mabuti naman yung response ng ating SRA at saka Department of Agriculture, Secretary Laurel. Maganda ang response nila, action agad. Naagapan yung RSSI.
Po. Senyor Manolet, binabanggit po ni Administrator Azcona na mukhang, kumbaga sa ano eh, dayo. Dayo yung peste na yan. Mukhang hindi sa inyo talaga nagmula yan. Tama po ba, Tatay Manolet?
Ini-import daw eh.
Tama, tama. You'll be surprised kung saan galing ang origin yan.
Saan po?
Egypt.
Paano nakarating yan dyan?
Paano nakarating dito yan?
Ay.
Sumakay ng eroplano?
<laughs> Totoo yan. I'm not kidding.
Aha.
That pest RSSI, is the origin is Egypt.
Egypt?
May tubo eh, may tubuhan sa Egypt.
Alright.
Siguro may isang turista tayo na Pinoy pupunta doon, nakita niya magandang tubo, kumuha ng seedling, dinala dito sa Pinas.
Mm-hmm.
Eh, alam mo naman yung border control natin, eh wala eh.
Medyo maluwag.
Daming butas,
Maluwag, maluwag. Oh.
Mm-hmm.
makapasok ka eh. So wala.
Mm-hmm.
So dinala dito, yun, kasama yung peste.
Yun lang. Kumbaga, maganda yung kanyang hangarin, kaya lang sumablay yung ilang mga
Doon.
May kasama palang insect, may kasamang peste.
hakbang niya. Aha. Buti hindi. So pala, yung mangyayari pala, ang itatawag pala dyan, Egyptian Red Stripe Soft Scale Insect.
Mhm.
Tama po ba, Tatay Manolet? <laughs>
<laughs>
Para sigurado.
Tama yun, tama yun.
Imported, ah.
Bago yun, bago mo na-discover yan, ha. <laughs>
<laughs> Anyway, tinatawanan natin pero matindi ang naging epekto nito kung hindi nga po ika nga'y naagapan.
Naagapan.
Di po ba, Tatay?
Ay, hindi to biro, sir.
Po.
Hindi biro. Papatayin niya talaga yung tubo. It
Ay, gano'n?
Mm-hmm.
will kill the cane, sugar cane.
Hmm.
Pero ngayon po, totally annihilated na ba? Or meron pa?
Kontrolado or
Hindi pa totally kasi awareness pa lang tayo eh.
Okey.
Ooh.
Pina-aware na buong industry na may ganung problema.
Mm-hmm.
So everybody now is going around its fields and checking kung mayroon sila, wala.
Mm-hmm.
Hmm, okey. So, kailangan pa palang, kumbaga sa sakit, eh, under ano pa, under observation.
Under the microscope.
Under observation, no?
<laughs> Under the microscope.
Oh, definitely.
Opo.
Uh-huh.
Opo, opo.
Ah, okey. So, kailangan suyurin lahat ng tubuhan?
Hindi biro to, hindi biro. Yes. You have to, one by one, physically.
Ha?
Pati
Kailangan iikutin mo.
Ooh.
dito sa Luzon?
Oh, yes, oh.
Oo.
Umabot na ba dito?
Doon galing ang RSSI from Luzon.
Ah, so from Egypt, of course,
Lumapag sa, syempre, nagnaiya.
Dito.
Nagnaiya, ang galing naman ng ano na 'yan.
<laughs>
Nagnaiya, tapos pupuntang Tarlac and then pumunta sa oh.
Pumunta ng ano. Grabe, no?
Yes. Tinanim to siguro sa Pampanga, Nueva Ecija, doon banda.
Aha. Alright. Pwede nating angguluhan. Isinisi ngayon ni Unifed President Manolet Lamata sa mga Taga-Luzon.
Aha.
<laughs> Kidding aside, seryoso po ito, pero nung una kasi binabanggit ng SRA na kung hindi po ito naagapan, malamang buong area ninyo, buong Negros, eh madadali nitong pesteng ito, Ginoong Senyor Manolet.
Yes. Yes. Tama po, tama po.
Oh, wow.
Kasi grabe mag-spread eh.
Mm-hmm.
Na-observe na, nag-observe yung SRA, kung nasa kilid, kung nasa tabi ng daan, ang area, ang kampo mo na sugarcane, eh, dami naman nasa kilid ng highway, di ba?
Mm. Apo.
Opo, oo.
Pagdaan ng truck, yung hangin, kukunin niya yung peste, dalhin niya. It transfers to another area.
Yun lang. Aha.
Oh, okey.
So imagine how fast the thing can spread.
Opo.
Tama.
Opo. Sir, ito bang RSSI na ito talagang kasi may pangamba din yung ibang mga farmer din, oh, siyempre naman.
Ibang hilamang halaman. Or concentrated lang po talaga ito sa tubo.
Oo. Concentrated lang ito sa mga tubuhan, sa sugarcane?
Tubo.
Yes po, yes. So, mukhang nagustuhan nila yung tamis eh.
Matamis. Ganon.
Oo, so nandun sila.
Okay.
Ayos.
Pero paano ho ba ang... Kasi ito, pinakikita natin, no? May pasintabi po sa mga nag-aalmusal, ano po?
Parang anay eh, no? Tapos ang bilis dumami.
Oo.
Grabe.
Kapag ito ba sa, may sabihin natin, may dumapo, ayan, yan, meron dun sa tubuhan. Totally ba mamamatay, I mean, yung tanim ho ninyo, mamamatay o pwede pang maagapan?
Kung makita mo nga may infestation ka, kasi it can also be visualized. Eh. Makita mo sa mata mo may problema ang tubo.
Po.
Discolor, lahat yan. So
Okay.
May ngat-ngat.
pagpunta mo, nakita mo sa likod ng leaves, nandun sila mga peste, pwede pa maagapan yan. Pwede pa.
But,
Okay.
But if you do not go to your fields, na nag-golf ka lang o nasa bahay ka lang nag-watch TV, eh wala, papatayin niya talaga.
Wow.
Pero, sir, ito ho ba'y makakaapekto po doon sa quality po ng atin pong sukal?
Kung maagapan mo at saka mapatay mo yung peste, wala namang problema. It will not affect.
Okay.
At ito po ang pagpuksa rito, Senyor Manolet, eh, ika nga'y, pag inisprayan mo ngayon, todas na. Tama po ba?
That is correct. And also, what yung advantage natin, nakita natin daw, <clears throat> yung mga scientists, kung daming ulan, a lot of rain, it also dies.
In Egypt. Ah, okay. So, hindi na kailangan ng pesticide.
Yes.
Sa ulan lang pala eh.
Eh, remember, Egypt, walang ulan eh.
Ah, okay.
Okay, oh, tama, tama nga naman.
Di ba?
Opo.
So they thrive sa heat, o init.
Init.
So dito, eh, kung matama, matsyempoan, eh, yung tatlong bagyo, ayun, malaking tulong yan, malaking tulong sa atin.
Ah. So is it good to pray, Senyor Manolet, na tuwing babagyo, dyan tumama sa inyo para mapatay yung peste?
<laughs> Hindi na.
<laughs> Hindi na.
<laughs> Hindi na.
<laughs>
RSSI na lang ako. <laughs>
Anyway, dinadaan lang natin sa biro pero malupit po ha, Tatay Manolet ha, kasi gawa ng kung hindi 50% ng mga
Oh, I know.
Imported.
tubuhan eh, di ba?
Imported pala
Griba?
Yes.
yan.
Anyway, buti na lang.
Tama, tama. 60% ng production natin
Opo.
60.
is in Negros eh.
Opo. So ngayon, we can safely say na kontrolado na at wala nang dapat ikapangamba, Senyor Manolet, tama ba?
Wala po. It's under control po. It's under control.
Oh, very good. Good thing.
Kagaya ng binabanggit mo kanina, sir, ay, yan po ay dinala, binyahe mula Egypt.
nagpunta ng Luzon, partikular dyan sa Central Luzon, ano, at bumiyahe papunta dyan sa Visayas.
Luzon.
So ano hong dapat nating gawin? Anong dapat pong gawin ng Department of Agriculture, lalo po yung SRA, para po maiwasan itong mga peste na actually hindi lang ito, hindi lang sa mga tubuhan, eh, di ba?
Baka makarating pa sa ibang lugar yan.
Meron ding mga nagdadala ng ibang mga insekto, mga kung ano-ano galing sa ibang bansa. Anong dapat ho nating gawin, particular po yung Department of Agriculture?
Well, I think they have implemented this already. Hinigpitan nila po yung mga ports natin, seaports, nga bawal mag-transport ng cane points or seedlings from one island to another. Huwag muna.
Alright.
Kasi yun, ang problema, infestation. Hindi nila alam na ang pinapadala nila from Luzon to Bacolod, may, kuwan na pala, may RSSI na yung laman.
Po.
So we have to try to avoid that. And most important, awareness. Pinapa-aware yung buong industry, buong mga planter na may problema to. So dapat tingnan nila at you have to restrict talaga. So kahit ano pang gusto nila, hindi pwede to bring cane points from one island to another.
Opo. Senyor Manolet, huli na lang on my part. Hindi po ba siya dumidikit or nangangagat ng tao?
Hindi. Well, no, sorry. Dumidikit yan sa pantalon mo. Halimbawa, for example, you're walking in the fields, you brush, nagbabrush ka sa mga cane, sa cane leaves.
Po. Kakapit sa pantalon tsaka sa damit.
Tatapik yan, tatapik sa clothing mo.
Po. Eh sa balat po ng magsasaka, hindi?
Hindi, hindi ba, pinapasprayan namin?
Po.
Na medyo nagastusan kami kasi buong clothing ng tao na nag-spray,
Ah,
Okay.
it has to be burned.
Po.
okay. Opo.
Sinusunog namin. So, medyo nag-streaking sila, nahuhubad.
Ah, opo.
Okay.
<laughs> Coming out of the cane field.
Opo.
Pero of course,
Pero yan ho ba, hindi naman ho tumatalon sa mga hayop? Sa ibang hayop? Halimbawa, sa pusa, sa aso, gano'n.
hindi, wala, hindi.
So, okay. So, alright.
Wala.
Hindi.
Kaya ako naitanong kasi ako po naitanong, Senyor Manolet, kinakabahan ako kasi sa sobrang tamis mo, baka mamaya sa'yo kumapit.
Eh,
<laughs>
<laughs>
Baka pagbiyahe mo sa ibang bansa, may dala ka. <laughs> Biro lang po ha, Senyor Manolet ha.
Alright. Opo.
Alright.
Okay.
Baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang panawagan, Sir Manolet, sa ating po mga kababayan, yung may mga kaunting mga pangamba ika, lalo po dun sa ating po mga sugar cane farmers.
Well, tayo mga ka-planters, please lang, pakisuyo yung mga sugar fields nyo, tingnan nyo. Baka may mga RSSI kayo, iba pang peste dyan. I-report nyo kagad sa SRA o sa DA para maagapan na it can be cured. Anything can be cured kung maagapan. So please lang, konting awareness. Maraming salamat po.
Po.
Salamat po.
Senyor, ingat ha. Good health, good health. God bless po. Maraming salamat sa inyo.
You too, guys.
Good morning.
Ingat po kayo.
Thank you and miss you.
Salamat.
Apo.
Salamat.
Alright, thank you.
Salamat.